Sir.
Magiba, kamusta ang paghanap kay Ramon?
Wala pa kami lead, sir.
Ilang araw na rin nawawala yan si Ramon, ah. Ikaw, nakapasa ka lang sa lateral exam mo eh. Tatamad-tamad ka na. Iba talaga ano, kapag malakas kay Vice Mayor, parang bawat galaw mo eh, may basbas niya. Katulad na lang ng kinakalimutan niya lahat ng pagkukulang mo sa kapalpakan mo sa paghuli kay Tanggol.
Katulad niyo, sir, ginagawa ko lahat ng makakaya ko para mapanagot ang mga kriminal.
Lahat! Nabasa ko tong incident report sa ospital. Nung nahuli si Ramon, nakita mo na si Tanggol, nagdalawang isip ka pa rin sugurin ito.
May ibang grupo na gusto kumuha kay Ramon Montenegro. Ako ang magbibigay sa inyo ng hudyat. Kailangan natin silang bakakbakan. Naghihintay kami ng tiyempo, sir, para...
Hindi pa ako tapos. May dalawa kang sibilyan na pinatay.
Katuwang sila ng mga kriminal, sir.
Hindi mo sila dapat pinatay. Dapat na-interrogate pa natin sila. Alam mo, hindi ko talaga maintindihan kung bakit ang laki-laki ng tiwala sa'yo ng Vice Mayor na yan. Pero naniniwala ako, balang araw, makikita niya rin ang totoong halaga mo sa presintong ito. Bilisan mo ang pag-iimbestiga mo. I need answers. Right away. Dismiss.
Lieutenant, sa tingin mo ba mahahanap niya ni Dimagiba si Ramon Montenegro?
Alam mo, matagal na niyang inuhuli ang kriminal na yan eh. Pero hindi niya mahuli-huli. <laughs> Nung nasa kamay na niya, nakawala pa. Ang isang pulpul na tao, kahit ma-promote pa yan, pulpul yan. Ito tatandaan mo ah. Habang buhay si Dimagiba, isang malaking palpak yan.